Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa lugar ng mga tanyag, nag-aayos si Giselle ng mga bulaklak habang si Robert ay nakatingin ngunit malalim ang iniisip at naalala ang pangyayari tungkol sa kanila ni Lynette noon. Noong panahon na nagbibigay pa siya ng bulaklak kay Lynette, dahil sa kanyang pag-iisip kay Lynette na panaginipan niya ito, akala niya ay tinakas niya si Lynette kay Carlos at silang dalawa ay nagpakasal. Ngunit ginising naman siya ni Giselle sa kanyang pananaginip. Pagmulat ng mata ni Robert ay hinanap niya kaagad si Lynette. At sinagot naman siya ni Giselle na wala doon si Lynette at malamang nananaginip lang si Robert. At dahil dito na curious si Giselle, dahil hindi man lang napansin ni Robert na nakatulog siya sa couch at inabutan na rin siya ng tanghali, kaya sinabi ni Giselle na kailangan niya ng gumising dahil may bisita si Robert na dumating. Sa kabilang banda, si Carlos at si Lynette ay sabay na naglalakad nang batiin sila ng kanilang mga kaibigang doktora. Dahil nagtaka ang mga ito kung bakit nandoon sila dahil alam nilang nakalibang mga ito. Kaya sinabi ni Lynette na ayos naman na ang lahat sa kanilang kasal at kailangan nilang tapusin ang proposal na kanyang ginagawa. At pinakita rin ni Lynette ang mga picture ng kanyang wedding gown at nagandahan ng kanyang mga kaibigan. Nakita naman ni Doctor Carlos si Annalyn sa malayo. At si Annalyn na lang ang umiwas. Sa bahay naman ng mga tanyag, ang kanyang bisita ay ang kanyang kaibigan na si Ray. Nangangamusta ito sa kalagayan ng kanyang matalik na kaibigan. Sinabi ni Ray na hindi pa tapos ang usapin about sa Apex. At ito naman ngayon ang kasal ni Lynette ang bumabagabag sa kanya para sa kanyang matalik na kaibigan. Sinabi naman ni Robert na tanggap niya na ang kasal ni Lynette. Pero nitong mga huling araw, ay may gumugulo sa isipan ni Robert at napanaginipan pa nga niya si Lynette, na ipinaglaban niya ito hanggang sa makasal sila. At dahil doon hindi mawala sa isipan niya si Lynette. At sinabi ni Ray na isa lang ang ibig sabihin nun na mahal pa ni Robert si Lynette, na hindi naman itinanggi ni Robert. Sinabi ni Robert na pinigilan lang niya ang kanyang nararamdaman kay Lynette dahil may relasyon ito kay Carlos at ngayon ikakasal na sila. At sinabi naman ni Ray na bilang kaibigan ay kailangan niya itong untugin at batukan. Na komportable ba si Robert na ikasal si Lynette kay Carlos? O ang tamang tanong ay masaya ba si Robert na hayaan na ikasal si Lynette kay Carlos? At hayaan na lang na lumayo at umiwas? Dati sinasabi ni Ray na ayusin at piliin ni Robert ang kanyang pamilyang si Moira at ang kanyang anak na si Zoe. Ngunit ngayon na alam na nito na desidido na si Robert na makapaghiwalay kay Moira. Kaya pinayuhan niya ang kanyang kaibigan na gamitin ang pagkakataon na ito na sabihin kay Lynette ang tunay na nararamdaman ni Robert.
Dahil wala namang mawawala kung magte-take siya ng risk. Ngunit sinasabi rin ni Ray na huwag mag-expect si Robert na hihiwalayan ni Lynette si Carlos. Ang mahalaga ay masabi ni Robert ang tunay niyang nararamdaman para kay Lynette. Na sinang-ayunan naman ni Robert at sinabi niya na tama nga ang hindi niya hayaang mawala si Lynette nang wala siyang ginagawa. At umaasa rin si Robert na may magbago kung sakaling sabihin niya na kay Lynette ang tunay niyang nararamdaman. May mga bagay na dapat natin ilihim, may mga bagay rin naman dapat natin isabihin. Kagaya na patuloy na ginagawa sa atin ng Panginoon kung paano niya pinaabot ang kanyang mga salita sa atin, na may pag-asang mababago nito ang ating mga buhay. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload na video. Thank you and God bless!